Balang araw masulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa.
Kunin ang iyong anyo sa muling ba magkikita? Hahanapin ko ang tamang salita. Magpapaalam na sa reyna. Pwede ba kitang kasama magdamag at babantay?
Pwede makitugtog?
Oh.
Sige, kayo muna.
Jamming ka?
Pwede ba?
Kakanta ka po?
Okay lang naman, kahit ngayon. Ano, ano po ba kakantayin niyo?
Kakanta po ba kayo?
Ah, alam mo yung seven eleven na rin?
Ikaw pala kakanta.
Ikaw, sino po kakanta?
Ikaw?
Ako kakanta? O, ikaw, ikaw na po
Oh, gusto niyo ba ikaw?
Hindi ako nakakanta.
kumanta.
O, ikaw na.
Try ko lang. Sige, sige.
Sige, try niyo na po. Sakto na po ba yung taas?
Oo, sige. Paano nga? Pahigpitan ng onte.
Taasan ko pa.
Mm.
Taasan ko po. Ah, konti.
Sige, yan naman na lang. Malakas ba?
Opo.
Dinig naman. Sige.
Ito po kasi nakatapat eh, kaya hindi.
Balang araw masulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa. Maglalagay ako ng seven eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista. At bibili ako ng kotse kasi sabi mo bawal nang magmotor. Pero ang totoo, di bali na ako. Ikaw lang naman, ikaw lang iniisip ko. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gagawin ko kahit ano. Oh, oh. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo.
At balang araw may dadala kita sa Shibuya o sa may kape na may kapibara. At pwede tayong mag-retire sa Vancouver, sa may Canada. Pero ang totoo, gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gagawin ko kahit ano, oh, oh. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo.